Panibagong araw, panibagong vlog. Nandito na naman ulit kami. Samahan nyo kaming magbanlaw-banlaw sa Patag. Yung Kinabutan kasi guys, yung barangay na iyon, ang tawag doon is Barangay Patag. So ayan, at doon lagi kami nagbabanlaw dahil maraming tubig talaga doon. Ayan nga, at maaga kaming natapos maglaba no, dahil nga maaga rin si Ate Drone Bing nag-umpisa maglaba. Tapos may pupuntahan kasi yan sila doon sa school nila or magpa-practice ata, basta mga ganon. Kaya maaga din siya nagising, no? Tapos ayan na si Kuya Dritz na ngayon ginawa naming driver dahil si Kuya Panchito ay ano yun siya, nalasing yun kagabi guys, tapos puyat na puyat kaya hindi siya nakapag-drive, natulog yan doon sa ano sa bahay namin. Kaya ayan si Kuya Dritz na lang yung ginawa naming driver. At malaking pasasalamat at malaking gamit na rin talaga si Kuya Dritz no, dahil marunong talaga siya mag-drive. At ang init-init pa nga nung umalis kami dito, pero nung pagdating namin doon sa Kinabutan guys is ang lakas ng ulan no. Pagdating namin doon, akala talaga namin eh hindi uulan kasi nga tingnan mo naman yung panahon ngayon no, ang ganda-ganda, tapos biglang umulan doon. At marami pa ngang nagtatrabaho dito sa gilid ng kalsada, hindi pa talaga natapos lahat yung mga inaano niya, ginagawang kalsada guys ba. At buti na lang talaga is medyo maluwag-luwag na talaga yung kalsada din dito sa amin at walang ka-traffic-traffic. Tingnan mo naman yung daan, 4 lane na siya. O siya, andito kami at nagpagasolina. Hindi kami nagpagasolina doon sa crossing sa Buray kasi nga is may iron siyang checkpoint at si Kuya Dritz ay natakot yan siya sa checkpoint no, kaya dito na lang kami sa Pikit na lang kami nagpagasolina. At saka mas mura kasi yung gasolina dito guys kaysa doon sa gasoline station no, at nakatipid din tayo ngayon. Ayan, dalawang bote yung ating binili at si Kuya Ambit na nga ang nagtawid doon sa kabilang daanan. Mura lang yung kanilang gasolina. Yung aming 150 ay may sukli pa na 4 na pesos. O diba may pambili pa kaming dalawang candy. Ayan na nga si Kuya Dritz, sinaayos niya yung pagsarado ng gasolinahan guys kasi minsan is nabubuksan yan. At ito na nga, punta na tayo ng Patag. At medyo okay pa naman yung panahon dito nung dumaan kami. Pero nung pag ano talaga namin doon ay umulan talaga. Pero saglit lang naman yung ulan. Parang biglang buhos lang talaga ng ulan, no? So pagdating na nga namin dito, bago kami pumasok dyan sa Patag, merong nagtitinda ng lechon. At buti na lang talaga may pera ako na dala-dala. Kaya ayan, bumili ako ng halagang 300 pesos lang, no? At hindi pa kami talaga kumakain at hindi pa kami nananghalian. Kaya ayan, parang naglaway ako sa lechon guys. Kaya tinanong ko nga si kuya dyan kung pwede 300 pesos lang dahil 300 pesos lang naman yung ang laman ng aking wallet dito. Dahil nga binili nga namin ng gasolina yung 150 Kaya ayan, buti na lang talaga pumayag kuya. At ito na nga, nandito na kami guys, magbabanlaw na kami, no? At hindi pa kami nananghalian dyan, papakin lang namin yan mamaya yung lechon. At hindi nga namin naanuhan si Papa Udon yung patikim dahil nga is kulang pa sa amin <laughs> yung 300 pesos. Pinapak ng mga anak ko yung aming lechon na dala-dala. Ayan, inubos na lang din natin Drone kasi sayang naman daw kung papakita pa namin kay Papa Udon. So ngayon pag nakita niya yung itong video, ayan, maglalaway siya sa lechon. <laughs> At hindi na nga namin binibidyo-video habang kami kumakain dahil nga is baka maglaway lang si Papa Udon sa lechon. <laughs> Haha. Si Papa Udon lang kasi yung naiwan doon sa aming tindahan guys. Nagising kasi siya at hindi siya natulog ulit at sumama na lang din si Ate Amshi, no? Dahil nga hindi pa naman daw siya inaantok. Kaya ayan, sumama lahat ng aking mga anak dito sa pagbanlaw-banlaw para madali lang din matapos yung aming pagbanlaw. Tapos yung aming pagligo din ay nakatipid na rin lahat dahil doon sa bahay namin is walang katubig-tubig. At dito na lang din kami lahat naligo, no, para pagdating namin doon sa bahay ay hindi na kami maligo-ligo kasi marami naman talagang tubig dito at napakalinis ng tubig dahil nga running water. Ito rin talaga guys ang kinagandahan dito dahil nga malinis talaga yung tubig at walang sawa ka magbanlaw. At pati na rin yung aking mga anak nag-enjoy din, no, dahil habang kami is nagbabanlaw, nag-swimming-swimming din si Alter at saka si Ate Amshi. Ayan na nga yung lechon namin guys, o hindi pa namin yan inaano. Nilagay ko muna yan sa takip ng balde. Ayan, pagkatapos nga namin magbanlaw, ayun, nakakain na kami, no. Pero hindi na namin talaga binidyo-video at baka maglaway na naman ulit si Papa Udon. Ayan nga, at medyo marami nga yung ating babanlawan ngayon dahil is isang linggo po yung aming labahin lagi, no. Tagi isang linggo talaga kami guys naglalaba dahil nga wala nga katubig-tubig doon sa amin. Binibili pa namin yung tubig. Pahirapan talaga sa tubig dito sa amin guys. Kaya dumadayo pa talaga kami, no, pagbanlaw lang talaga dito sa Kinabutan. Yung iba nga namin katabi dyan, ito ga doon din yan sa amin, mga taga-barangay din namin yan. So ayan nga guys, no, kaming dalawa ni Ate Amshi yung magbabanlaw, si Ate Drombe naman yung maglalagay ng downy. Kaya mabilis lang talaga yung aming pagbanlaw-banlaw dyan dahil nagtutulungan kami. At ito na nga, at pauwi na nga kami guys, no, nilamig talaga ng todo si Alter guys dahil nga umulan. At ayan, nakaligo na kaming lahat, tapos na kaming magbanlaw, uwian time na at magsampay dahil nga si Ate Drombe. Nagmamadali nga si Ate Drombing umuwi dahil nga may practice daw sila na sayaw, pati nga rin si Kuya Dritz aalis din daw. Pero nung umulan na guys, no, ulit, no, nung nandun kami sa bahay namin ay hindi na umalis si Kuya Dritz dahil daw umulan. Sana tuloy-tuloy na lagi guys paghapon uulan dito sa amin para magkaroon na naman ulit kami ng tubig at hindi na kami papunta-punta dito sa Kinabutan para lang magbanlaw. Ayan nga, at napakaliwanag ng daanan guys, no, doon lang talaga sa Pata guys umulan, pero dito banda sa amin ay hindi umulan. Pero nung hapon na, nung nagsasampay ako ay umulan ng malakas, kaya ay nakapagsalod tayo ng pang ano guys, no, yung pangbuhos ba sa CR ba. Kasi yung ulan ngayon, paano-ano lang yung ulan dito, kaya medyo madumi pa yung ulan, kaya ayun, pambuhos lang sa CR. At salamat na lang din na umulan din dahil nga meron tayong Kahit panghugas din sa plato, no, yung ulan. At makatipid na rin kami, iwas na rin gastos, no, kasi minsan is gastos talaga guys. Nabili kami ng tubig talaga dito sa amin. Tapos minsan meron namang atabay doon sa taas, nagpapaigib na lang kami kay Kuya Dreads paggabi na para pa makalibre naman pangligo sa araw-araw nating mga estudyante, hindi na bibilhin. Kaya minsan ayan, nagpapaigib kami kay Kuya Dreads at saka kay Kuya Ambit nila. At ayan na nga, dito na kami sa bahay. Ayan, si Altar is babanlawan ko lang yan at bibihisan. Ayan, kinukuha ko na yung mga sabunan natin para tayo ay magbanlaw-banlaw na dito sa bahay namin kasi tapos naman kaming magsabon, magbihis na lang at magbanlaw. At si Kuya Dritz yung magda-dryer guys dahil ako ay yung magsasampay. Tapos si Ate Dronby umalis agad, no, hindi ko naabutan at hindi nakapagpaalam sa akin kasi nga nagmamadali siya dahil alauna na daw dyan. Ayan na nga si Altar, nagkukulitan pa talaga sila ni Ate Amshi niya dito at nadatnan nga namin yung Kuya Pansot nila. Ayan, tulog na tulog kasi nga puyat na puyat at lasing yan kagabi at buti nga nakapag-deliver pa yan eh. Tingnan mo naman, minsan inaangat niya yung ulo guys, kaya ayan, napagdiskitahan tuloy namin ni Baby <laughs> dyan. At tawang-tawa kami sa kanya. Parang siyang nananaginip, tapos minsan natayo kaya siyan siya guys, pag halimbawa yan siya nananaginip ba siya, natulog ba, tingnan mo. Kanina ano yung ulo niya, di ba? <laughs> Tulog na tulog talaga at puyat na puyat. Tapos mamayang gabi magpupuyat na naman yan para pagka ano na magde-deliver na yon, tuloy puyat lagi. So hapon na naman ulit. Ayan, at maniningil na naman tayo. Kaso lang bumili muna ako ng tinapay, no, dahil naubos na yung aming muna. Hindi pa talaga nag-deliver guys yung tag-deliver sa amin dito, yung naglalako ng tinapay dahil mura lang yung tinapay nila. Tapos dito kasi tag-size kasi yung aking ano guys, yung benta ko ba. Kaya ayan, pakunti-kunti lang talaga yung aking binibili, no, dahil naman is pag naubos naman ito is piso lang yung ating ginansya. Tapos hindi sila nagpapalit ng tinapay dito, walang BO ba. Kaya ayan, pakunti-kunti lang talaga yung aking binibili na sakto lang talaga maubos sa isang araw or dalawang araw, ganyan. Minsan guys, dalawang araw pa talaga hindi nauubos yung aking tinapay.
Tapos piso lang yung tubo mo, tas mag-BO nga ng dalawa, wala na, wala yung tubo mo, ubos na, lugi ka na, no. Ayan yung mga tindera dito, o di ba ang gaganda, Charis. Shout out sa inyong dalawa, pati na rin kay Madam Joy, sa may-ari ng bakery, shout out sa inyo. Ayan, at nandito na tayo sa palengke, singilin na natin yung ating mga katropa at iniiwan ng ating mga lumpia wrapper. Ayan, sila lang guys nagpa-deliver ngayon dahil nga pakatumal talaga ngayon, ewan ko. Kaya siya lang din yung aking sisingilin. Sabi ba naman niya sa akin dyan, bukas na daw siya magbayad. Sabi ko, ikaw lang yung pinunta ko dito, tapos bukas <laughs> ka pa magbabayad. Sabi ko, bayaran mo na ngayon para bukas hindi na ako maningil dahil marami pa naman yung kanyang mga lumpia wrapper, no? At hindi tayo mag-deliver. At isa lang din yung sa kabila ng pinuntahan ko doon, si Ate Lourdes, siya lang din yung may Ano may order sa amin dahil siya lang din yung naubos yung kanyang lumpia wrapper. Kaya konti lang din yung order ngayon dahil nga is katatapos ng mga piyesta-piyesta dito sa amin, tapos wala pang pasok bukas linggo, kaya ayun, konti lang talaga yung order. So ayan, shoutout muna natin yung mga tendera dito, lalong-lalo ng isang maganda dito na mahilig din tong magdaldalan sa akin habang nandito ako sa palengke. O siya, ayan na nga, at nandito na naman ulit tayo sa grocery guys. Nagtatawanan sila dito. At yung inano ko dito, binili ko yung diaper na large, ano, yung yan, Palmolive at saka yung Bear Brand Swak. Hindi pa dumadating yung aking order talaga na isang box na Bear Brand Swak. Kaya ayan, bumili na lang ako no dahil wala akong naibibigay sa umaga guys pag may naghanap ng Bear Brand Swak. Ito lang naman yung mga kinuha-kuha ko kasi nga mayroon akong inaantay na delivery. Yan, konti-konti lang talaga yung aking kinuha doon sa grocery dahil yan lang din naman yung hinahanap dito sa aking tindahan. So yan lang lahat, yung 1,000 mahigit lang yung aking binayaran. Hindi kami muna nagbili ng harina ngayon dahil medyo marami-rami pa naman yung harina. Tapos wala tayong benta, konti lang din yung benta, konti lang din yung mga nasingil natin. Kaya ayun, konti lang din yung ating grocery at naubos na yung aming Red Horse at saka Grande guys, no. Hindi muna ako nagbili ngayon dahil nga is meron akong inaantay na delivery. Baka bukas siguro magbili tayo ng mga alak para ano na, linggo na siya. Marami na yung nabili at marami na rin magtatagay. Ayan, di-display na natin yung ating mga dilata dahil ubos na yan dito sa aking tindahan. O siya, hanggang dito na lang muna yung aking video. Samahan nyo na lang akong mag-display. Keep on watching guys. Maraming salamat and God bless you all. Thank you, thank you.